Hello, good morning mga kasisters. Dito na naman ako sa Maisan. Malapit lang ito sa aking bahay kasi ito yung mas naunang naggulang. Ayan, at talagang nakuhaan ko na ito ng panglaga at pangihaw. So, nag-isip na naman ako ng ibang merienda namin. Kaya gagawa ako ngayon ng, ang tawag sa amin ay nilidgid or suman. Yung binalot sa mismong balat ng mais. Ayan, mga paborito naming merienda mga kasisters, yung suman or nilidgid ang tawag sa amin. Hindi ko lang alam kung ano ang tawag sa iba ng ganong kakanin. So, pula at saka puti ang ginagamit doon sa ganong pagkain or kakanin. Kailangan mas marami yung pulang mais kaysa puti na mais. Kasi pag nasobrahan siya ng puti na mais ay sobrang ano naman, matubig. Pero kailangan tamang-tama lang at mag-balance yung dalawang mais, pula at saka puti, para mas maganda yung ating suman na mais. Ayan ang buhay dito sa probinsya mga kasisters. Hanggat may mais at season ng mais ay walang tigil sa paggawa ng pagkain. Ayan. Dahil kung magulang na yan mga kasisters ay hindi na makakain natin, kundi iproseso na naman natin para sa alagang mga hayop. Ayan mga kasisters, ang tawag ng ano na yan, pagkain na yan ay tino-tino, o ang tawag sa amin ay putok-putok.
Yan.
So kapag nagtanim ako mga kasisters ng mais ay napakaraming tumutubo na ganyang klaseng pagkain. So sa iba daw yan ay napakamahal, pero dito sa Pilipinas ay sobrang simpleng pagkain pero napakasustansya daw yan.
Ayun, oh, dami oh.
Kaya ayan, halos araw-araw tinitingnan niya ng mga pamangkin ko para kainin nila at nasarapan sila dyan.
Yan ito pa, ang dami oh.
Kasi kahit ako man ay masarap ang lasa niya mga kasisters, manamis-namis na maasim.
Kasi nalaglag na. Ay, sabi pa eh.
Kaya masarap yang tawag sa amin ay tino-tino or putok-putok.
Ano kaya? Ay, kadaming tino-tino.
And mga kasisters, bali tamang-tama lang yung kinuha ko na mais. At hindi ko dinamihan kasi pag dinamihan ko yan ay mapapanis agad at tamang-tama lang din sa amin lahat yan. Yung pagkain na yan mga kasisters ay sobrang maprosiso yung nilidgid or suman kasi matagal na oras ang igugol mo dyan bago ka makatikim ng masarap na kakanin. So, ayan, kailangan ang pagtiyaga dyan kasi yun nga, napaka prosesong kakanin pero napakasarap naman mga kasisters at lahat ng mga nasa probinsya ay alam nila yan kung paano gagawin at alam din nila ang lasa niyan, yung ganyang pagkain.
Matapos kong ginadgad yung mais mga kasisters ay asukal lang ang nilalagay dyan dahil yun na talaga ang recipe niyan. So sa iba, ang alam ko niyan ay nilalagyan nila ng buko. So sa akin ay asukal lang kasi yun na ang nakasanayan namin mga kasisters. At pinaghalo-halo talaga na mabuti yan. Bale, ang paglagay ko ng asukal ay unti-unti lang kasi pag dinamihan ko ay masubrahan ng tamis. At yan ay estimated lang namin kasi sanay na kaming gumawa ng ganyan. Walang sukat-sukat pero eksakto ang lasa.
So ayan, binalot ko siya sa dahon ng sa balat ng mais, pero hindi pa ako gaanong mabilis magbalot yan. Kaya si nanay ay tamang-tama dumating at talagang magre-rescue siya ngayon sa akin kasi para makakain daw agad, kailangan niyang tulungan. Kung mapapansin niyo po mga kasisters, yung kaldero ay nilagyan ko siya ng buhok ng mais at saka balat ng mais. Ayan ang pinakapangsapin ko para naman magdagdag yung mas magandang lasa ng mais natin ay may halo siyang buhok ng mais kasi yung buhok ng mais ay medyo manamis-namis yun mga kasisters. At saka kinapalan ko siya ng paglagay ng dahon ng mais para pag niluto natin ay hindi masusunog yung ating suman. Kasi yan ay mga kasisters, dinadamihan talaga ng tubig yan at pinapahibas. Ito na nga mga kasisters, naluto na at ready to kain na talaga kami. Kung mapapansin nyo po ay may kasama kami na trabahante yan ni Milenrek, yung porma ng Milenrek. Sinama na namin magkain kasi eksaktong pagmerienda niya ay nakaluto na kami. Kaya ayan, talagang mahilig yan sa kape. Siya ang nagkape. At kami naman ay puro suman or mais. Hindi na ako naglagay mga kasisters ng natural namin na boses o baga ay hindi nyo marinig ang totoong boses namin dahil yung kapitbahay namin ay laging may piyesta. So magkakapiray tayo kapag narinig yung ating sound.
or tugtog. Ayan, lagi may tugtugan sa kapitbahay. Kaya pasensya na kayo mga kasisters, talagang mukha lang namin at reaksyon ng aming mukha ang makikita ninyo. Kaya maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa amin. At nandyan kayo para sa amin at kami naman ay naging malakas dahil nandyan kayo na tumutulong para sa amin. Ayan, to God be the glory at God bless po sa inyong lahat mga kasisters.